Hello, gagawa naman tayo ulit ng extension wire. Ito yung gagawin kong extension wire. And at the same time, ang mga gagamitin natin is shrinkable tube, cutter, gunting, and at the same time, meron tayong heating gun. Yun yung aanuhin natin, gagamitin natin ngayon paggawa natin ng extension wire. So, pagka nabalatan nyo na yung ano, wire natin, and then iiikot ng ganito, and then at the same time, ilalagay nyo na dito sa kanyang lalagyan para maiayos na natin. So, be sure na matibay yung pagkakagawa nyo guys ng ating extension wire. So, pero ang dali-dali lang naman guys. Pagka nagawa nyo na guys, nailagay nyo na dito, ganito na. And then, ilalagay nyo na dito sa lalagyanan nila guys, para maayos na natin yung ating extension wire. So, ang dali-dali lang naman guys. Pagka ganito na guys, ilalagay nyo na yung kanyang takip. Pag nailagay nyo na yung kanyang takip, and then hihigpitan nyo na guys. Tapos guys, hihigpitan nyo na. Pag nahigpitan nyo na, dito na naman tayo sa isa is, ang gagawin natin is, di ba na ganito nyo na guys? So, be sure na na ganito nyo na siya. Yung ating ano, pagkakadugtong, and then at the same time, lalagyan nyo ng shrinkable tube. And then after that is, ipapainit nyo na yung shrinkable tube. And then, gaganituhin nyo guys para mag-shrink.
So, yun lang guys. Tapos na yung ating, nadugtong na natin yung ating, um, ito na guys. And then, lalagyan nyo ulit ng wire. Um, yun lang guys. Tapos na yung ating extension wire. Tapos na guys. It's done.